Sa pagsapit ng twenty twenty-five elections, mainit na pinag-uusapan ngayon ang mga kilalang personalidad na papasok sa larangan ng politika. Ang ilan sa kanila ay matagal nang naglilingkod sa pamahalaan, samantalang ang iba naman ay bagong sasabak sa laban. Sino-sino nga ba ang mga ito? Alamin natin ang kumpletong listahan. Unahin muna natin si Lucy Torres Gomez, ang aktres at kasalukuyang kinatawan ng Leyte. Si Lucy Torres Gomez ay muling tatakbo bilang congresswoman sa Leyte. Kilala siya sa kanyang mga proyektong nakatuon sa edukasyon at kalusugan ng kanyang mga nasasakupan. Nananatiling matatag ang kanyang suporta mula sa mga Leyteños dahil sa kanyang tapat na serbisyo. Pangalawa naman, si Arjo Atayde. Muling sasabak si Arjo Atayde na kasalukuyang kongresista sa Quezon City District one para sa kanyang ikalawang termino. Sa kabila ng pagiging aktibo sa showbiz, ipinakita ni Arjo ang kanyang dedikasyon sa pagtulong sa mga mahihirap sa kanyang distrito. Ang pangatlo naman natin ay si Robin Padilla na isa ng senador ay kumpirmadong tatakbo muli sa Senado. Mula sa kanyang mga adhikain sa pagbabago sa konstitusyon at peace talk sa Mindanao, nananatili siyang isa sa mga pinakakontrobersyal na politiko sa bansa. Ang pang-apat naman ay si Angel Locsin. Isa sa mga pinakaabangan ay si Angel Locsin na ayon sa mga balita ay tatakbo sa isang local government position sa Batangas. Kilala si Angel hindi lamang bilang aktres, kundi bilang humanitarian worker na lalo pang lumakas ang apela sa masa matapos ang kanyang mga relief operations sa iba't ibang sakuna. Ang panglima naman ay si Edu Manzano na naging vice mayor na ng Makati ay muling magbabalik sa politika. Ayon sa mga ulat, tatakbo siya bilang congressman ng Makati upang ipagpatuloy ang kanyang mga proyekto para sa mga senior citizens at health services. Ang pang-anim naman natin ay si Vico Sotto. Ang batang mayor ng Pasig na si Vico Sotto ay kumpirmadong tatakbo muli sa pagkamayor para sa kanyang ikalawang termino. Sa kanyang pamumuno, naging kilala ang Pasig City bilang modelo ng good governance at transparency. Ang pangpito naman ay si Willie Revillame. Si Willie Revillame ay nagpapabalitang papasok sa politika at tatakbo bilang senador. Kilala si Willie sa kanyang malasakit sa mga mahihirap, lalo na sa kanyang mga programa sa telebisyon na nagbibigay ng tulong pinansyal.
Ang pangwalo naman ay si Herbert Bautista. Si Herbert Bautista, ang dating mayor ng Quezon City, ay muling tatakbo bilang senador. Nakilala siya sa kanyang matagumpay na pamumuno sa Quezon City at sa kanyang mga adbokasiya sa disaster preparedness at youth empowerment. Ang pangsyam naman natin ay si Isko Moreno. Si Isko Moreno, ang dating mayor ng Maynila at dating presidential candidate, ay inaasahang muling tatakbo sa Senado. Matapos ang kanyang pagtakbo sa pagkapangulo noong twenty twenty-two, muli magbabalik si Isko upang maglingkod sa mas mataas na antas ng pamahalaan. Ang pangsampu naman natin ay si Vilma Santos Recto. Isa ring batikang aktres at dating gobernador ng Batangas ay tatakbo muli bilang senador. Matapos ang kanyang ilang taong pamamahinga mula sa politika, tila handa na siyang muling maglingkod sa publiko. Ang panglabing isa natin ay si Luis Manzano. Napapabalitaang si Luis Manzano, ang anak ni Vilma Santos, ay susubukan ng kanyang kapalaran sa politika bilang konsehal ng isang distrito sa Batangas. Ang panglabing dalawa naman natin ay si Lani Mercado, asawa ni Senador Bong Revilla at kasalukuyang mayor ng Bacoor, ay tatakbo muli para sa kanyang pangatlong termino bilang mayor. Matatag ang kanyang suporta mula sa kanyang mga nasasakupan dahil sa kanyang mga proyektong nakatuon sa infrastruktura at kalusugan. Ang panglabing tatlo naman natin ay si Doc Willie Ong. Si Doc Willie Ong nakilala bilang isang health advocate at nagbigay ng suporta kay Isko Moreno noong twenty twenty-two ay tatakbo muli sa Senado. Ang kanyang adbokasiya ay patungkol sa health reform at public health education. Ang panglabing apat naman natin ay si Ion Perez. Si Ion Perez, kilala bilang Kuya Escort sa It's Showtime, ay napapabalitaang tatakbo bilang konsehal sa kanyang bayan sa Tarlac. Suportado siya ng kanyang fans at ng kanyang partner na si Vice Ganda. Ang panglabing lima naman natin ay si Marco Gumabao. Ang aktor na si Marco Gumabao ay papasok din sa politika. Ayon sa mga ulat, tatakbo siya bilang konsehal sa isang distrito sa Parañaque. Ang panglabing anim naman natin ay si Phillip Salvador. Isa sa mga kilalang aktor at kaalyado ni Pangulong Duterte ay inaasahang tatakbo bilang board member ng Bulacan. Ang panglabing pito naman natin ay si Brian Poe. Anak ni Senator Grace Poe, si Brian Poe ay napapabalitaang papasok sa politika at tatakbo bilang konsehal ng Quezon City. Kasalukuyan siyang aktibo sa mga outreach programs ng kanyang ina.
Ang panglabing walo naman natin ay si Michael Pacquiao. Si Michael Pacquiao, anak ng boxing icon at dating senador na Manny Pacquiao, ay inaasahang tatakbo bilang konsehal sa General Santos City. Tulad ng kanyang ama, ipinakita ni Michael ang kanyang interes sa serbisyo publiko. Ang panglabing siyam naman natin ay si Rosmar Tan. Ang social media influencer at entrepreneur na si Rosmar Tan ay napapabalitaang sasabak sa politika bilang konsehal ng Quezon City. Sa kabila ng kanyang pagiging baguhan, malaki ang kanyang suportang natatanggap mula sa mga kabataan. Ang pangdalawampu naman natin ay si Enzo Pineda. Ang aktor na si Enzo Pineda ay tatakbo bilang board member sa Laguna. Suportado ng kanyang pamilya at mga fans. Ang pangdalawamput isa natin ay si Jolo Revilla. Si Jolo Revilla, ang anak ni Bong Revilla at kasalukuyang Vice Governor ng Cavite, ay tatakbo muli bilang gobernador ng Cavite. Ang pangdalawamput dalawa naman natin ay si Alfred Vargas. Si Alfred Vargas, na kasalukuyang kongresista ng Quezon City, ay tatakbo para sa ikatlong termino. Ipinakita niya ang kanyang dedikasyon sa kanyang distrito sa pamamagitan ng mga proyektong nakatuon sa edukasyon at pabahay. Ang pangdalawamput tatlo natin ay si Jericho Ejercito. Ang anak ni dating Governor E R Ejercito ay tatakbo bilang board member ng Laguna. Sinusundan niya ang yapak ng kanyang ama sa paglilingkod sa kanyang probinsya. Ang pangdalawamput apat naman natin ay si Jhong Hilario. Ang It's Showtime host na si Jhong Hilario ay muling tatakbo bilang konsehal ng Makati. Kilala siya sa kanyang mga adbokasiya para sa edukasyon at kabataan. Yan ang kasalukuyang listahan natin ng mga kilalang artista at personalidad na papasok sa politika ngayong twenty twenty-five elections. Abangan ang mga susunod na kaganapan at kung sino ang magtatagumpay sa darating na halalan. At para lagi kayong updated sa mga latest showbiz happenings, huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito. At huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-notify kayo kung meron na tayong bagong uploads. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!